Ayun, kumusta ang lahat? Ayan, kumusta naman kayo? Kumusta yung aking mga uh, kapwa, mga nangangarap, di ba? Yung may mga pinaplano sa buhay, ano? So, guys, kumusta kayong lahat? At welcome back sa ating channel. So, ayan, nandito ako ngayon. Ayan ang inyong kakwentuhan, nagbabalik, ano? Kikwentuhan ko na naman kayo ng mga uh, makatotohanan, yung mga totoo. Yung mga totoong pangyayari at talagang pwede nyong maging uh, basihan or pwede nyong maging uh, kapulutan ng mga information, pwedeng makapagbigay sa inyo ng konting kaalaman patungkol dito sa bansang Poland, ano? So dahil nandito tayo ngayon, so i-share ko sa inyo yung mga experiences rito. So ano yung pag-uusapan natin ngayon? So ngayong video na ito, for today's video, so pag-uusapan natin ngayon yung legalities dito sa Poland. So how to stay legal in Poland. So ayun. So dito kasi guys sa Poland, or siguro kahit saang part ng Europe, so may mga tinatawag tayo na uh, legalities. So hindi lang pala yan dito, no, maging sa ibang part ng uh, bansa like Middle East, like kung saan saan bansa, meron tayong mga tinatawag na legalities. Ayan, yung mga tamang protocol ng isang lugar or ng isang bansa na napupuntahan natin. So guys, bibigyan ko kayo ng idea dito sa ano, dito sa Poland, ano? Dito naman sa Poland, so pag-uusapan natin itong tinatawag natin na how to stay legal in Poland. Paano nga ba tayo maninirahan ng legal dito sa Poland? Yung hindi tayo nagtatago, yung hindi tayo, uh, yung wala tayong pangamba ba na pwede tayong ma-deport or pwede tayong pauwiin just in case na mahuli tayo na hindi pala tayo legal. Ano? So ngayon, eto, pag-uusapan natin, ibabahagi ko sa inyo yung isang way kung paano tayo makakapag-stay dito ng legal. Okay? So guys, eto yon. So, katulad ko bilang isang O F W, so I've been uh, many years, many years na sa pagiging isang O F W. At eto, nakarating tayo dito sa Poland, ano, at dito natin na-experience yung marami talagang ano, yung maraming ang kaba. Yung kaba. Ah, ayun. Kasi nga nangyari to sa amin at sa aking kasama, ano. So, uh, way back nung bago pa kami dito. Kasi eto na nga po, um, dumating kami rito is I think three months na lang ma-expire na yung visa namin. So, syempre bago kami, so halos wala kaming ano, kasi dito kasi you need to do it for yourself. So, pagka na, mayroon naman ng mga agencies na sila yung gumagawa nun para sa inyo or para sa mga empleyado nila, sa mga hawak nilang tao. Pero sa part namin is uh, nasa D I Y kami. Do, do it by yourself talaga. Kaya nga, di ba, nalungkot ako doon sa nangyari sa kasama ko, which is na-terminate siya. Gawa ng hindi niya nalakad yung kanyang documents to be stay here legally sa Poland. Ano yung tinatawag natin na temporary residence card. So ayan, kung sa Saudi, ang tawag yan ay yung ikama na tinatawag, which is yung card yan na uh, company naman yung naglalakad nun, but ibang-iba po kasi dito. It's either na ikaw yung maglalakad or mayroon kang abogado or mayroon kang agency. So ganun po yon. So eto na nga guys. So wag na nating patagalin, ano, wag na nating pasikot-sikutin. So napakahalaga ng legalities na yan at kailangan mong i-comply yan habang nag-i-stay ka dito sa Poland. So ganoon na nga guys ha. Uh, i-share ko sa inyo naman ulit na I'm so happy and I received a good news talaga. So sabi ko, nagpasalamat ako kay Lord sa favor na ginawa niya dahil may decision na po ako. So na-approve na yung aking uh, application ng temporary residence card. It's meron, lumabas na po yung aking decision just uh, August twenty-five. Mm-hmm. So nabigyan po ako ng tatlong taon bago siya, tatlong taon na validity. So ayun, yun yung pinagpapasalamat ko dahil finally, I've got my decision na. So ayun guys, yan yung pinaka-importante nating lakarin. So lagi nating titingnan yung ating visa. Kasi yung visa, isa yan sa patunay na hanggat yan ay valid, is legal tayo na nag-i-stay sa isang lugar. Ano? So, but before that visa expired, uh, you need to settle or you need to um, make sure that you have already, um, what do you call this? You have already uh, submitted all the documents from the uh, Budboy Chef for from the uh, nung tinatawag dito na parang city hall siya sa atin. So kailangan masettle mo po yan at makakuha ka ng tinatawag na yellow card. Katunayan na yung documents mo ay nandoon na sa departamentong yon. At saka po, after nyan, so mag-fingerprint ka, makakatanggap ka din ng red stamp sa yung passport. So yung red stamp po, hindi po siya ibig sabihin na negative. So yung red stamp po na yon, patunay na ikaw ay tapos na ng iyong fingerprint at nag-aantay ka na lang ng decision, ano. Then lastly, yung decision na. Yun na yung Uh, pag nagkaroon ka ng desisyon, lalabas yung card mo, pwede ka nang umuwi ng Pilipinas, pwede ka nang mag-travel sa iba't ibang part ng Europe, sa iba't ibang part ng Schengen country. Ano, pwede kang pumunta ng France, Italy, uh, ano pa ba? Pwede kang pumunta ng uh, Hungary, Croatia, uh, Italy. Uh, lahat yan pwede mong puntahan basta part po siya ng Schengen. Ano? So, ayun na nga. So, finally guys, mayroon na tayo nun. So, yun yung kailangan natin isettle once na nag-stay tayo rito. Ano? Oo. So, pero ano ba yung ibig sabihin nun? Ano ba yung ibig sabihin nun nung temporary residence card na yun? So, ang ibig sabihin po nun, um, uh, you are uh, legally stay, you are legally staying here in Poland. So guys, para saan yung T R C na yon? So guys, yung T R C, hindi po siya ibig sabihin pag meron ka nun, pwede ka na magpalipat-lipat ng company. Pwede mo lang siyang gamitin, mag-travel ka along European, European country, yung pasok sa Schengen. Pero kung lilipat ka ng trabaho, so ito yung i-remind ko sa inyo na ang T R C hindi po siya um, para sa paglipat-lipat ng trabaho. Ano? So once po na lumipat ka ng trabaho, kailangan mo ulit mag-secure ng another temporary residence card. So yun po yung ano niyan dito, ano? So hindi po yan talagang ah, mayroon ka na niyan, kailangan matapos mo yung yung tatlong taon, kung yun yung naibigay sa'yo is pwede mo siyang gamitin sa iba't ibang trabaho. Hindi po. Parang, ay, example ko sa inyo sa Middle East, yung ikama mo kapag transfer ka sa another company, so magta-transfer din siya ng ano, panibagong validity. Dito naman, kapag ka lum- lumipat ka ng ibang company, lumipat ka ng ibang trabaho, ah, kailangan mo ulit mag-secure ng panibagong temporary residence card. So yung temporary residence card, guys, um, isa yan na ano, kumbaga, per ano yan eh, per works, kung sa every company, sa designation mo sa trabaho. So, ganun po yun. So, kung nandiyan ka sa company pa rin, so, okay, kung may T R C ka. Um, pero kapag ka lumipat ka, you have to secure for another one. So, ganun po yun. Hindi po siya valid sa another company. Mm-mm. Sa isang company lang po yan. At per designation po yan and per work po yan. So, ayun po. So, yan yung gusto kong i-share sa inyo na dapat uh, mayroon tayo niyan. Dapat uh, uh, malakad natin yan. Huwag nating pababayaan, ano? Kasi alam nyo na, para sa mga plano natin, sa mga pangarap natin, kung gusto natin umuwi ng Pilipinas, makakapagbalik tayo agad dito kasi meron tayong temporary residence card. Yun yung kaanuhan yan. Yun yung kahalagahan yan. Mm-mm. So guys, and ayun na nga po, uh, shinare ko lang yung uh, saya nung matanggap ko na yung decision na bigyan ako ng three years na T R C dito sa company namin. Mm-mm. So ayun lang guys, yun yung kahalaga ng temporary residence card, okay? So guys, kung meron kayong mga katanungan, meron kayong mga gustong sabihin, you can drop your comment and pwede ko po kayong replyan kapag kaalam ko po ano, kasi ayoko naman na sumagot ng hindi ko alam. Ayoko nang bibigyan kayo ng um, ayoko ng misinformation yung makukuha nyo sa mga video inaano ko, ano yung mga ina-upload ko. Gusto ko kasi is um, kung may mga katanungan kayo, gusto ko siyang masagot ng naaayon sa uh, totoo. Yung meron kayong mapupulot, meron kayong makukuhang ideya. Oo. So, ayun guys, ganun lang. So, kung meron kang tanong, meron kang ano, pwede mo akong i-message directly sa aking WhatsApp or sa aking messenger kasi sumasagot naman po ako kapag hindi ako busy at kapag nakita ko yung message nyo. Usually kasi napupunta siya sa spam message, di ba? Oo, sa message request. So, ayun guys, have a nice day and good luck po sa lahat. Ano? So, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pangarap. Ituloy lang natin hanggat wala tayong tinatapakan tao, masaya tayo sa, sa ginagawa natin. Tuloy-tuloy lang ano. So, have a nice day and God bless.